Napakarami pong nagtatanong at naniniguro. Madalas na naitatanong po sa akin directly na kung halimbawa ba coach na ako ay lalayo. For example po, gagawin ko yung mga proseso na itinuturo nyo sa akin, ano po ba yung mga benepisyo or advantage na pwedeng mangyari? Technically, babalik po ba ang ex ko? Kung ito po ay isasagawa ko. Sa akin lang naman, if you feel comfortable or satisfied, wag mo na lang gawin. Pero kung if you feel na ikaw ay parang kawawa sa ngayon, nahihirapan, binabaliwala at nasasaktan, nasa downfall at feeling miserable, demoralized, panahon na para panuorin mo ang video na to. Dahil ito ang magbabalik ng power, authority at control mo. An opportunity as well para i-reap mo naman yung mga advantage, yung mga blessings at talagang para sa iyo kapatid. At para magkaroon din ng malaking pag-asa na mahalin kang muli ng ex mo at bumalik siya sa iyo. Sa katanungan nga tungkol sa paksa na kung halimbawang ako po ba ay lalayo, mahihila ko ba, ma-attract ko ba, or maibabalik ko ba ang ex ko sa akin? Ang sagot nga po dyan ay matindi, solid at konkretong opo. Mas lalaki ang pag-asa mga utol and perhaps, in my opinion, ay mas mapapabalik mo ang ex mo kung halimbawang ipaparamdam mo na ikaw ay hindi apektado kasi nga po, para maibalik ang ex mo, kailangan makita niya yung pagbabago. Makita niya yung pagiging positibo mo. Makita niya muli yung pagiging matured at kumpleto mo in handling the breakup situation. Yung tamang way ng pag-handle ng sakit at mga struggles na to mga utol ay kailangan makita ng ex mo. Kailangan ma-witness niya yung strength na i-display at ipaparamdam mo kahit nga po ikaw ay nasasaktan. Also, if you are committing post-breakup mistakes, nasa toxic situation ka ngayon at napaka-negative at napakaraming masasama at pangit na bagay na naipaparamdam mo sa kanya mga utol, of course, ang paglayo mo ang siyang makakatulong dito ng mabilis. Ang paglayo mo ay napakaraming advantage na mangyayari. Pwede kasing maiparamdam mo kagad sa ex mo na ikaw nga po ay moving forward at nagkakaroon ng new life. Kumbaga, open ka sa kung anumang opportunity na pwedeng makarating sa'yo. Rather than ang iniisip ng ex mo ay parang gulong-gulo ka na, wala ka ng kakayahan at wala ka ng pag-asa. Chances ang pinag-uusapan natin dito mga utol, kaya might as well iparamdam mo sa kanya na ikaw po ay bumubuti. Maiiwasan mo kasi yung sinasabi nga natin na kung halimbawang ito na yung mga pinupukol na problema. Kumbaga ang dami ng mga situations na inaayawan ng ex mo sa'yo or rather inaayawan ng ex mo sa relationship pero nararamdaman pa rin niya na nandito ka nagsusumamo and trying to fix the problem. Wala namang masama doon mga utol dahil alam ko malinis ang intention mo at ika nga mahal mo ang ex mo. Pero ang ikinasama nito, unti-unti po tayong nadidevalue. Dahan-dahan po tayong nawawala ng halaga.
Imbis na sana, ini-increase mo yung importance mo sa kanya at dinadala mo nga po siya sa pagkakataon para magkaroon siya ng self-doubt, duda sa kanyang naging desisyon. In trying to win your ex back, napaka-importante kasi nung pinaparamdam mo sa kanya na meron kang self-respect. You're adding value or putting importance sa sarili mo dahil napaka-attractive no mga kapapong. At yung paglayo mo, eto na naman ang direct na sinisignal sa ex mo. Parang tinetelepathic o sinasabi sa ex mo na, oy, hindi siya hahabol sa'yo. Kasi ang psychological effect din nito. Siyempre pag ikaw ay nandito sa isang relationship, kunyari ikaw yung dumpy, tapos parang inaayos mo yung problema. Di ba may mga tendency mga utol na mababaliwala ka, mai-ignore ka, hindi ka mabibigyan ng importance. So ang mangyayari mga utol, ito po ay mabavalidate ng ex mo or makakasanayan niya dahil nandun ka eh. Kumbaga para bang ang nangyari, inaalaw mo yung taong saksakin ka, inaalaw mo yung tao na durug-durugin ka at tapakapakan ka. Pag ginagawa po nito mga utol, ano po ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin po nito, tinatanggap mo kahit wala kang halaga at ina-accept mo na kahit masaktan ka, basta't wag lang siya mawala. So basically, kahit may feelings ang ex mo or kahit may nararamdaman pa siyang attachment from you mga utol, ay pipiliin na lang po niyang alisin ka sa buhay niya kasi wala ka ng worth eh. Value mga utol ay napaka-importante in trying to win your ex back. Ang paglayo creates value, creates respect, and increases attraction and challenge mga utol. Kaya ang paglayo ay napaka-importante kung gusto mo talagang ayusin at ibalik ang dati. Earlier, narinig nyo at binanggit ko na pwedeng magkaroon or there's a possibility na magkaroon ng self-doubt ang ex mo sa kanyang naging desisyon kung halimbawang kayo nga po ay lalayo na lang, magpapaubaya. Bakit? It has the capacity mga utol na mabago ang takbo at pag-iisip at pakiramdam ng ex mo sa'yo. Kaya nga in transparent, laging binabanggit na pwedeng magbago yung perspective ng ex mo sa'yo kung halimbawang wala ka doon, hindi ka nakikipag-away, hindi ka nagpapaliwanag, at lalong hindi ka nagmamakaawa. Another thing, that's why ang paglayo ay napaka-importante in trying to win your ex back mga utol because it builds momentum. Alam natin na kailangan natin ng strength, kailangan natin ng authority, kailangan natin ng tapang mga utol. At alam ko kung ikaw ay nahihirapan at in pain na sa breakup situation mga utol, ito po ay dahan-dahang nawawala. Kadalasan nga nawawala yung pagkabilib natin sa ating mga sarili, kaya nahihirapan din tayong ibalik ang mga ex natin. Kaya kung halimbawang ikaw ay lalayo muna magpapaubaya at hindi nga po sasalang doon, doon sa sinasabi kong sarswela or moro-moro na pwedeng mangyari sa inyong dalawa mga utol, you will build momentum. Makakagain, makakagather ka ng lakas at confidence na kakailanganin mo naman in trying to win your ex back.
Kasi by simply staying, begging, at tanggapin nga po lahat ng mga negative na pwedeng ipukol niya sa iyo mga utol, ay mapapansin mo ring dahang-dahang parang ang pakiramdam mo ay nawawalan ka na ng halaga. And as time goes by, lalo kang nawawalan ng pag-asa. Ang pakiramdam mo, hindi mo na talaga mawiwin back pabalik ang ex mo. Dahil nga po yun ang gusto niya mangyari at ikaw naman po ay nagpapadala doon. Pero sa paglayo mo, maibabalik mo lahat yung respeto na yan, strength, understanding, at yung momentum mo para makuha mo nga po yung success at outcome na gusto mo. And lastly, they will love, recognize, and respect the chase. Yung habulan mga utol. Kahit sabihin na nga po natin na inaayaw ang kanya mga utol, kahit papano bilang tao, human being, macha-challenge pa rin po siya anyhow kung mararamdaman niyang kayo nga po ay lumalayo sa kanya. Everybody loves the chase. Everybody respects the chase mga utol. Pagka may taong lumalayo sa atin at pinaparamdam na siya nga po ay willing mag-take ng risk, baliwala ka, kahit hindi kanya kausapin mga utol, ito po ay literal na nagiging mahalaga, importanteng tao. Kasi I would like everybody to understand na chasing is a triggering factor sa totoo lang. Tsaka by simply not participating, lumalayo ka nga doon mga utol, ay parang pinaparamdam mo na rin sa ex mo na tapusin ko na tong toxic na to, tapusin ko na tong problema na to, tapusin ko ng mga stress at pressure na ginagawa at nararamdaman natin sa isa't isa. So technically, it makes you very attractive or more attractive kung halimbawang nilalagpasan mo yon instead na ikaw nga po ay nakikipagdurugan, nagdudwell at nagpa-participate pa doon. Katulad ng karamihan sa mga dumpy na nakakaranas nito mga utol. Kasi ano po ba yung typical na dumpy at nasasaktan? Di ba yun yung mangungulit, yun yung hahabol, yun yung makikipagkompromiso o yun yung makikipagdiskusyon mga kapatid? Kung hindi mo gagawin yon, of course, ikaw po ay masiset aside at makikita ka na mas importante among others. And ultimately, magandang gawin ito mga utol sa objective mo maibalik ang ex mo. Dahil dito ay literal or solid na pinaparamdam mo sa ex mo na pinipili mo pa rin ang sarili mo. Doon kanya rerespetuhin, doon kanya papahalagahan, at doon kanya mamahalin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.